Good morning! Ako ngayon ay magpupruning ng mga tanim kong kamatis at saka atsal. Ayan. Pruning ko to kasi nangulot oh. Buti pagkuha ko ng talbos ay nawala ng kulot. Ayan. Ito po yung atsal or red bell pepper. Ayan. Naulian siya. Ulian. Kulot man unta na siya. Yan, naulian. Lagyan ko ng abo. Nag-abo na ako ng abo. Dito sa isa. Ayan. Ayan. May na lang ni, mayroon pang pangsahog. Ayan. Doon tayo sa ano, baka meron pa hindi na pruning sa talong. Meron pa nga. Ito oh. Ayan oh. Kailangan kunin ito yung mga ganito para ang nutrients punta doon sa taas at mag-center na sa bunga.
Day. Kaning upat ka piso day kang lola nimo ni day ah.
Ayan. Kagaya nito, oh, na-pruning na. Di ba? Merong malaking bunga ron, no? Pwede na yung kainin. Anihin. Ito yung dating ano, siguro kailangan kuhaan ko ng konting dahon. Ito yung mga ano, para ang galing kahit ano, kahit gaano nakatagal, namumunga pa rin siya. Oh. Ayan, oh. Diba? Ayan. Kuhanan ko lang ng mga medyo matandang dahon. Ayan. Ito. Ito. Kunin ko to. Ayan. Para ako mainit na. Ayan. Ayan. Patuloy pa rin sila sa pamunga. Ayan o. Medyo nag-ano siya o. May sakit. Lagyan ko ng abo. Baka sakaling makarecover pa.
Kunin ko na to. Kasi ma-stress tong isa. Medyo matanda naman kasi po ito. Kaya okay ra. Ayan o. Oh. Ito. Baka ito yung kuan. Itlog na insekto. Ayan. Ito, kailangan siguro itong kunin tong dahon to kasi masyado mataba ang dahon. Ayan. Ayan. Ito pa. Para doon mag-focus ang nutrient sa babaw. Ayan. Ayan. Ganon. Ito yung tinatawag na Y pruning. Hanggang sa may letter Y, andun ang pagputol. Ayan. Diba? Buyag. And that's for today's video. Thank you for watching. Ano? Oh. Oh. Ulamin namin yung mamayang gabi.